Mga kaibigan, marahil marami po sa inyo nagtatanong kung bakit po sa kabila ng uh, mga hindi pagsagot ni Inday Sara sa kanyang mga maanomalyang paggasta ng confidential funds, imbis na sagutin ito, lagi ang bato niya kay House Speaker Martin Romualdez or di kaya naman kay B B M. Ngayon, marami po nagtatanong, saan nanggagaling itong uh, galit na ito ni Sara Duterte? Tingnan po natin ito pong post. Nakita ko po eh. Sabi ni Laitera, bakit galit na galit si Sara kay Martin? Basahin po natin. Sa gitna ng maraming isyong kinakaharap ng bansa, isang tanong ang patuloy na bumabagabag sa marami. Bakit nga ba galit na galit si pangalawang Pangulo Sara Duterte kay Speaker Martin Romualdez? Ang kaniyang galit ay malinaw na walang tigil na pag-atake laban sa Speaker. Hmm. Diversion lagi, no? Hindi niya maipaliwanag yung uh, paggasta ng uh, confidential funds, isisisi kay uh, House Speaker Martin Romualdez, di ba? Ang kanyang galit ay malinaw sa walang tigil na pag-atake laban sa Speaker mula sa mga social media influencer hanggang sa mga pahayag mula sa kanyang mga kaalyado. Ngunit ano nga ba talaga ang tunay na dahilan sa likod ng galit ni Inday? Ambisyon at ang plano ng impeachment. Ayan, okay? Ayon po sa mga ulat, ang galit ni Sara ay nagmumula sa kabiguan na maisakatuparan ng isang uh, grandiosong plano na idinisenyo upang itulak siya sa mas mataas na kapangyarihan. Ang plano? Alisin si Speaker Romualdez at palitan siya ng isang tapat na kaalyado sa House of Representatives na maaaring gamitin upang patalsikin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamamagitan ng impeachment. Ah, okay. Nabubuko na, no? Kaya lang parang uh, nakarma, no? <laughs> Di ba? Tatalakayin natin separately yung uh, kagabing naisampa na po, kahapon na naisampa na na impeachment complaint laban po kay uh, Vice President Sara Duterte. Anyway, patuloy tayo. Ayon sa timeline, nagsimula ito noong Pebrero twenty twenty-three nang inilunsad ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang isang kilalang pro-China advocate. Mm-hmm. Ang isang plano upang patalsikin si Speaker uh, Romualdez. Ang kanyang motibo, kontrolin ang House bilang leverage laban kay Pangulong Marcos na nagkaroon ng matatag na panindigan laban sa paglabag sa China at sa West Philippine Sea. Kasi alam naman po natin mga kaibigan, si B B M talagang tumitindig against the bullying of China sa West Philippine Sea. Eh itong mga kaalyado ng China, diba? Sabi nga nung uh, former president, gawin nyo na lang kaming pro- uh, probinsya ng China. Diba? Di ba kayo nagtataka? Lahat ng mga kaalyado ng mga D D S, ay, wag na lang nating patulan ng China. Kung nga nandyan sila nang bubomba ng tubig, umiwas na lang ika tayo. Di ba? Ganyan ang mga litanya nila. <laughs> Well, bahagi ng plano ang pagkuha ng suporta ni V P Sara Bilang kapalit ng kanyang suporta, ipinangako umano ni Arroyo ang kontrol sa House. Oy! Oy, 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 oy. Na magbibigay ng kapangyarihan upang itulak ang impeachment ng Pangulo. Isang banta na hindi maaaring baliwalain. Ang pagputok ng tambaloslos, yan po yung term na syempre hindi natin maintindihan. Ito, karamihan, itong mga sila-sila lang nakakaintindihan. Tambaloslos, tambaloslos, pero kami hindi naman namin <laughs> naiintindihan yan, di ba? Nang malaman ng kampo ni Speaker Martin ang plano, agad silang kumilos sa pamamagitan ng pagbaba kay Arroyo mula sa Senior Deputy Speaker patungong Deputy Speaker. Ang hakbang na ito ay nagbigay ng malinaw na mensahe sa kampo ni Sara at Arroyo na ang kanilang plano ay haharap sa malalaking balakid. Hindi nga po nagtagal. Nagbitiw si uh, V P Sara mula sa partido ng Lakas C M D kasabay ng kilalang insultong tambaloslos, isang malinaw na pag-atake kay Speaker Romualdez na obviously naman sila-sila lang ang nagkakaintindihan. <laughs> Ito ang naging simula ng sunod-sunod na pag-atake kay Martin. Mula sa mga social media trolls na kaalyado ng D D S, diehard Duterte supporters, hanggang sa mga pampublikong personalidad na malapit kay V P Sara, tulad nila Harry Roque, Sal Panelo, Sass Rogando Sasot. Sa halip na direktahing atakihin si Pangulong Marcos, nakatuon ang mga pag-atake kay Speaker Martin upang pahinain ang depensa ng administrasyon. Pero wala pong masama na nagtatagumpay. Nakita niyo po kung anong nangyayari sa kanila ngayon. 'Di ba? Karma is digital nowadays. Ang issue ng confidential funds, ang trigger. Yan. Lalong tumindi ang galit ni Sara nang alisin ng House ang kanyang hinihinging six hundred fifty million sa confidential at intelligence funds para sa twenty twenty-four. Sa kabila ng kanyang pampublikong pahayag na ang kanyang mga opisina ay maaaring mabuhay nang wala mga pondong ito, tila ito ang naging tipping point para palakasin ang kanyang kampanya laban kay House Speaker Martin Romualdez. Inilipat ng mga leader ng Kongreso ang C I F mula sa Office of the President at Department of Education patungo sa mga ahensya na mas nangangailangan. Kasi marami pong programa itong O B P na mga redundant, no? Meron ng mga ibang ahensya ng gobyerno na may ganun na. Okay? Okay. Tulad ng A F P, syempre, pa-, kailangan nating palakasin ang ating hukbong sandatahan at ang mga sektor na nagtatanggol sa West Philippine Sea. Ang desisyong ito ay hindi lamang nagpakita ng fiscal accountability, kundi nagbigay din ng direktang mensahe na hindi sinusuportahan ng Kongreso ang paggamit ng malaking halaga ng pampublikong pondo para sa mga operasyon sa O B P na kulang sa transparency. Okay? Ngayon po, malinaw na ba? Malinaw na po ba sa inyo kung bakit po ganyan po ang asal at gawi ng Vice President. Mamaya talakayin po natin, mga kaibigan, ang inihain pong impeachment complaint, 'di ba? Sa kabila ng pagsabi uh, ni uh, B B M, Presidente Bongbong Marcos, na di naman importante si Inday, wag na yung impeachment na yan. Pero may mga grupo pa rin po na talagang ipinagpatuloy ang uh, pag-file ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Comment down below, ano po sa tingin nyo? Bayan, gising! Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po, SilverVoice T V. Mm.